Bakit mahalaga na insured ka, Kabalikat? Ako po si Attorney Matet Mangabat at narito ang ilang K M B I, kaalaman sa mga batas at impormasyon just for you. Ang insurance ay kontrata sa pagitan ng isang tao na siyang kumuha ng insurance plan at willing magbayad ng premium para dito. At insurance company na siya namang pumapayag na bayaran ang isang insured against loss, damage or liability mula sa isang bagay na hindi tukoy o contingent event. Maraming klase po ng insurance. Merong life, property, travel, health, personal accident at iba pa. How does it work? You will avail of a certain type of insurance and pay a premium amount. Depende po sa coverage and in case the subject of the insurance is exposed to vulnerabilities, halimbawa ay naaksidente ang kotse for car insurance, nagkaaberya sa inyong travel, or nagkasakit, may benefits ka o ang iyong beneficiary for the loss, damage, or liability that is covered by your insurance. Kaya sinasabi rin po na ang insurance ay isang financial protection dahil sa mga hindi inaasahang pagkakataon, meron po tayong safety net against loss and liabilities. Hindi rin tayo mag-aalala kung halimbawa ay wala tayong naitabi pang gastos or maging sa mga mahal sa buhay dahil kung may insurance, we can mitigate risks and save from potential financial ruins. Kaya kung kaya po mga kabalikat, let's work on ensuring that we, our loved ones, and our assets are insured. Good news naman po sa ating mga kabalikat dito sa K M B I. Ito ay dahil nakabundle sa loan products ng K M B I ang insurance. This will ensure that program members will be able to avail the life insurance at an affordable rate. Kumbaga, hindi malaki ang premium na kailangang bayaran, pero assured ang program member na covered siya. Okay, di po ba? Ito pa, ang personal accident insurance ng program member, pati ang apat niyang dependents ay libre dahil K M B I mismo ang nagbabayad ng premium para dito. For more kaalaman sa mga batas at impormasyon, follow Kabalikat para sa Maunlad na Buhay Incorporated social media pages. Tandaan, mabuti ang may alam. Ako po si Attorney Matet Mangabat, masaya dito sa K M B I.